Dahil sa tuloy-tuloy na presyo ng produktong petrolyo, ito, may kinakaharap na naman ang ating mga jeepney drivers dahil sa pagbawi ng L T F R B ng lumang prangkisa ng jeepney ay pinalagan ng mga transport group. Sinaklolohan ng transport group na Pinagkaisang Samahan ng Tsuper at Operators Nationwide o Piston ang mga jeepney drivers and operator na namumurong tanggalan ng prangkisa dahil sa pag-alok sa dalawang araw na tigil pasada upang iprotesta ang talamak na korupsyon sa Land Transportation Franchising o Regulatory Board o L T F R B. Nagbanta na ang L T F R B na magpapalabas ng show cause order laban sa mga miyembro ng Manibela na siyang nagsasagawa ng jeepney strike noong nakaraang Lunes. Ayon sa Piston, may karapatan ang mga jeepney drivers na magdaos ng strike para mailabas ang hinaing nila sa gobyerno, partikular na sa L T F R B. Imbis na pakinggan at tugunan ang mga panawagan ng mga tsuper at operator kung bakit humahantong sa welga ang aming reklamo, mukhang mas gusto talaga ng gobyerno na atakihin ang kabuhayan at mga karapatan ng mga gagawa, ayon pa sa grupo. Ipinoprotesta ng mga jeepney driver ang phase out ng mga lumang jeepney at ang talamak umanong korupsyon sa L T F R B. At yan ang ating fuel update kasama si Angel Mar Mumanlag at si Toman Sanal. Smile Supetran the third para sa Balitang Unang Sigaw.